Oh, hi! Maayong buntag sa tanan.
Ay!
Oh, hi! Hello.
Ay, mga buntag, mga kaswelo.
Maayong buntag daw po mga kaswelo, sabi ni C J. Panibagong umaga po, panibagong vlog po tayo. Isang mapagpalang araw po sa inyo. At kumusta ang lahat? So, dito po ako ngayon. Papunta kami ni C J sa Gaas area, sa Palayan. Dahil nag-report si doktor sa akin na meron daw damo na tumubo pa rin kahit na-sprayan namin. So yan ang aming tatanggalin ngayon. Hindi pa kami nakapag-abono mga silo. So tanggalin muna namin yung damo bago namin abonuhan. Maganda na dito oh. Tingnan natin yung update sa palay dito sa Barangay Gaas. Ito, oh. Sana all, maganda. Dito kasi meron silang ano mga silo, patubig. Hmm.
May tubig na pala. Oh.
Ah, nandun na pala si doktor. Naku, ang dami palang. Ah, konti lang pala. Natanggalan namin mga silo ng damo. Ayan, maganda na pala yung tubo. Kahit hindi pa naabunuhan. Woo! Oy, burles man! <laughs> Nagburles, oh, oo. <laughs> Tao, nagburles si Ramon, no? Huh? <laughs> Kasama ko si C J dahil uh, walang pasok ngayon gawa ng holiday.
Bukas meron na.
Holiday ngayon. So, dito tayo. Ayan, oh. Ito yung natuyuan.
Lolo.
Pinaandaran pala nila mga silo. May tubig, wa?
Tara pa.
Be.
Huwag ko tsinelas.
Wag na. Hindi ka naman magano.
Ah.
<clears throat> Gamitan namin ng ano. Garab. Halabas. Oh. Maganda na pala, oh. Dito ka, dito na kami babawi. Dahil doon sa lagsak, wala, tabla doon.
Kahoy, kahoy. Ugma, pwede abunuhan na ugma. Di. Sige. Tapusin muna namin ito. Ayan o, makita na yung damo. Yung kulay puti. Ito lang naman. Dito, konti lang dito. Whew. Sige, tara. Diretso na. Ito muna ating banatan. Ha? Malaki tubig lagi. Mura mag mas, mas dali lang surang ibton. Ha? Taas mo niyo garab ay. Ay sundan mo dawa. Di namatay sa to, ano, spray mga silo. Wala kasi tubig ito nung spray namin. Eh, talaga. Ha? Ay. Abot? Ha?
Dali akong kamuton ay. Ha? Mukhang nahihirapan po ako mga kaswelo dun sa halabas na gamit ko, kaya binitawan ko na yung halabas at uh, minano-mano ko ng bunutin. Ginamit ko na yung dalawang kamay. Mas mabilis po ang uh, dalawang kamay ang gagamitin kaysa dun sa kalawit. So, dahil uh, medyo makapakapal dito mga kaswelo yung damo na kahoy-kahoy yung tawagin dito sa amin, at hindi nga po napatay dun sa ating inispray. So ating minamano-mano-mano. Hindi po pwedeng mag-abono kami nandyan yan dahil kawawa yung palay. Lalamunin lang ng damo kapag uh, abunuhan namin. So, tsaka wala rin po tubig. Hindi pa po kami makapag-abono. Gawa ng walang katubig-tubig talaga. So kung uulanin ito, matapos namin ni doktor na linisan, at saka na namin hagisan ng abono. Dire-diretso na po yun. So ayan, ang dami, ang daming ano. Yan lang naman ang hindi na, na, napatay sa in-spray natin. Pero yung ibang damo namatay naman. Meron palang pinipili yung dam, uh, gamot na in-spray ko. Uh, pinipiling patayin. So yung natira, yun yung hindi niya kayang patayin.
Ayan po mga kaswelo, at habang uh, ginagawa or nagdadamo kami ni Doktor, uh, shout out portion po muna tayo mga kaswelo, at uh, pasalamat na rin po sa inyo pong suporta palagi, sa lagi nyong uh, panonood. Ayan, una-una kong batiin si Kuya Bart and uh, Ate Ami at sa kanyang pamilya. Ayan, shout out po sa inyo Kuya Bart and Ate Ami. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong uh, suporta. At kang Sir Mario Susmirano, ayan, uh, shout out po sa inyo. Uh, maraming salamat po sa inyong laging panonood. Uh, Arnold Osero, uh, Kapisi Vlog, uh, Ma'am Valerie Anis, uh, Ma'am Igmarin, at kang Ima Solis. Ayan, shout out po. At kang Sir Junior Supangan po. Ayan, maraming salamat po sa inyong laging panonood. At kang uh, Elizabeth Manlolo, ayan, shout out po ma'am. At kang Monique Wilson, at kang uh, Emmanuel Cadabelo, at kang Alan Cantago, yan, shout out. At kang um, Dodong Smith, uh, shout out po sir. At kang Marlon Santos, yan, shout out po Sir Marlon Santos. At kang mga kat mga Katulegs, ayan, siya, shout out po sa inyo. At uh, ang Tito Nicky at Tito George, shout out po.
Grabe oh. Hindi naman tayo sa spray.
At uh, shout out po kang Sir Joselito Benedictos, yan, shout out po. At kang uh, Tita Helen and Tito Chito, yan, shout out po sa inyo. At Tita Josie and Tito Ben. At uh, shout out po kang Sir Caro, yan, shout out po. Kang Sir Napoleon Prado, yan, shout out po na kachat ko kanina pang madaling araw pa, pa, papunta tayo sa bukid. Nakachat natin si Sir Napoleon Prado. Ayan, ingat po kayo sa pagmamaniho. Ayan, sa pagsundo, hatid sundo sa inyong uh, estudyante. Ayan, shout out po sir. At kang Tito George, siyempre sa inyo pong pagmamaniho palagi. At kang Tita Nikki, pagaling po kayo. Ayan, shout out po sa inyo. At maraming maraming salamat po sa inyo lagi nga pagsubaybay dito sa simpleng pamumuhay dito sa Baybay. At ito po ako ngayon, nagmano-mano na nagtiyagang alisin yung damo para nang sa ganun ay uh, bigyan po tayo ng bunga, uh, maani na magiging uh, bigas. Yan, makonsumo namin ni Doktor. Yan, pagtulungan namin. Yan.
Ginagamit ko yung uh, halabas nga pala dyan doon sa matigas na damo, yung tinatawag na tagik-tagik. So bago namin abunuhan yan, tanggalin po muna namin yan ni doktor. So medyo mapalaban kami niyan dalawa kasi medyo marami-rami pala ang na ano, hindi napatay sa spray natin. Kaya ayan, gamitan na namin ng mahiwagang kamay namin. Sa ganun ay matanggal na at makakapag-abono kami. Sana umulan po ngayong araw para bukas kung matapos namin sakasakali yung mga nalinisan namin, uh, makapag-abono na kami ni doktor para makabawi, kasi doon sa kabila medyo uh, tagilid kami sa aming tanim doon sa kabila dahil uh, tuyo nga na bansot. Eh, buti ito na una, eh, medyo nakaginhawa-ginhawang bahagya, kaya lang nga ay madamo, kailangan tanggalin. So ganun pa man, nagpapasalamat po ako sa inyo, sa mga ano dyan, sa mga silent viewers dyan. Ayan, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At ay uh, pupatuloy lang po namin ni Doktor itong pag-aalis ng uh, damo o kahoy-kahoy kung tawagin. Medyo masakit na yung init mga kaswelo, pero kaya, kaya pa. Laban lang mga magsasaka. Ganun talaga ang magpapalay. Kailangan mo talagang uh, magsakripisyo, magtiyaga. Kaya kasi kung pabayaan lang namin ito, wala, ma sayang lang yung aming ginastos dito sa pag uh, tanim, bayad tanim, at saka siyempre sa paglinis sa traktor, sa pagbili ng gasolina, siyempre sa pagod na rin. So kailangan talagang gawin ito. Sige. Yun oh. Yung ating natanggal mga kaswelo. At ito yung natanggalan na, yan, maganda na oh. Magkaiba dito. Dito rin oh. Kanina, ganito. Ito. Pero meron pa konti, ayan oh. Isang pitak. Medyo marami-marami pa. Hindi namatay sa pag-spray ko ito mga kaswelo. Itong ano, yung mga walang tubig. Kung meron ng tubig ito, baka hindi ganito karami. Ang daming ano, ganito oh. Kahoy-kahoy po tawagin dito sa amin. Malambot na naman anuhin eh. Ano? Ta! Tanghali na.
Hindi kami makapag-apply ng abono kapag uh, ganito. Na madamo, tanggalin muna namin ni doktor yung ano, yung damo bago kami maghagis. Kaso lang wala rin tubig oh. Bitak. Ay. Ganun talaga. Sige. Laban lang mga magsasaka. Tuloy pa rin kahit uh, hindi inulan. Bahala na siya pong Ginoo nito. Mananghalian muna kami. Doon kami mananghalian kila doktor kasi nagpaluto ako doon ng ulam. Si C J umuwi na pala, hinatid ko dahil nagpa-uwi. Dahil nagutom daw siya. Wala siyang dalang baon. Ito yung ating nalinisan. O yan oh, maganda talaga tingnan kapag walang damong nakalabas. So, ito yung aming gagawin ni doktor tuwing umaga. Siguro mamayang hapon si doktor nang babalik dito. Kaya mag-ano pa ako ng kambing. Okay. Manghalian muna kami. Uwi muna po mga, mga swelo. Mga nanghalian muna. So yan, ito po pala yung aming ulam ni doktor. Adobong balat ng kambing. So nalobat na po pala yung aking cellphone dito. Kaya hindi tayo nakapag-video dito. So ayan si doktor, dito kami kumain sa kanila. Saan tayo, Jay?
Salagsak.
Sa Lagsak.
Good afternoon mga kaswelo.
Yan, good afternoon daw po mga kaswelo. Sabi ni C J.
Pastor tayo ngayon ng kambing.
Yan, lagi na lang po kami nagpapasto ng kambing, siyempre. Ayun, nagtakbuhan na.
Lilipat sila.
So bukas na lang ng, bukas kami ng umaga babalik dun sa ano. Hindi ko alam si doktor kung bumalik ngayong hapon. Dahil hindi ako makabalik ngayon. Gawa na kami muna ni C J ang nagbabantay sa mga kambing nagpapastol. Dahil si Missus merong appointment ngayon. Aba, may lumapit sa atin na kambing. Ah, uh, nagba-Bible study sila. Sila ni Tita Helen, yan, shout out po. Yan, Tito, ayan, sa ah, uh, pasensya na, pasensya na at hindi ako makasali sa Bible study at gawa ng may ano kami rin sa bukid. Ayan naman oh.
Saan ang baby mo?
Ayan. Kami ang nagpastol sa mga kambing.
Si Missus na Bible study sa mga ano niya, sa mga kasama yung mga kapitbahay namin. Uy, doon lang kayo. Huwag kayong lumayo. Dito, dito. Doon, balik, balik. Diyan ka, Jay. <laughs> Diyan lang kayo, diyan lang.
Asan yung buntis?
Huwag kayong lumayo.
Ayaw naman ang aso.
Okay. Good afternoon kasi mga kaswelo natin.
Good, good afternoon po mga kaswelo.
Good afternoon po. Magandang hapon.
Magandang hapon mga kaswelo. Sarap ng hangin.
Sarap ng hangin. Tingnan mo. Pumunta na doon.
Asan na sila?
Kami muna ni C J ang magpastol sa mga kambing. Dahil si Missus ay mayroong Bible study sila kasama mga kapitbahay namin at saka sila ni Tita Helen na nasa Australia. Yan. Tuwing Lunes po nagba-Bible study po sila. Yan. Shout out po kang uh, uh, Pastor Albert. Magandang hapon po sa inyo. Uy, meron pa pala doon isa na iwan.
Ma!
Kang ano yun, kang Sir Kaaro yun, ayun no.
Malaki na.
Pero nandito yung anak niya. Maloko yung anak sa kay Sir Kaaro. Talagang ano, hindi niya gaano love yung nanay niya. Dumididi siya sa ibang kambing. Nasaan na si Anglo?
Ayun o. Ay, oo nga.
Hindi, nandun yata sa taas. Yan si Toro, pinakawalan na namin or pinasama na namin para yung mga naunang nanganak, baka matsimpuhan niya, makastahan niya uli.
Simot.
Mm-mm. Ikaw, loko-lokoy ka pa naman.
Kumakain ng chichirya yata eh.
Ah, marami pa pala sila doon. Ayun, sa mangga.
Umakyat sila ng mangga.
Mm-mm. Naghiwalay sila.
Bulakyat ata sila ng mangga.
Tapos yung triplets, isa lang ang sumama, ayun oh, yung kulay puti lang.
Ma!
Yung dalawa nagpaiwan.
Si Peperata yan.
Tiba-tiba yung sumama. Siya yung makakadidi na marami. Si Buang hindi pa sumama. Okay, dito lang po muna kami mga sulo sa pastulan namin. Ayan o, napakaliwalas.
eight forty-five ng gabi. Salamat po Lord, uh, umulan din sa wakas at natubigan din yung aming palay niyan. At lalong-lalo na po yung aming bagong tanim ng palaya. Tuyong-tuyo yung lupa pero yan, umulan. Makapag-abono na kami niyan ni Doktor. Ayan, sa wakas po ay umulan po. Ayan. Yun, may halong ano pa. May halong kidlat. Kakatubig na rin yung palayan doon sa lagsak na akala ko ay tablado na or logi na. Medyo malakas-lakas na rin po ito. Ayan. Magandang gabi po mga kaswelo. Umulan na. Sa ganitong kalakas mga kaswelo ay tsak eh, ano na po yung aming palayan, sold na. Nakakainom na rin sila ng tubig. Yan. Si Andy, oh. Nandito siya sa taas mga kaswelo, natutulog. Yun, <laughs> nagulat si Andy. Nagulat ka, di? Lumakas yung ulan, di? Tulog na, tulog na. Tulog na. Tulog na, tulog na. Lalo lumakas pa.